Uh, yes, Benji. Alam niyo, ang uh, midterm elections, this is a reflection, no, ng uh, performance ng uh, isang pangulo, kung ano yung kanyang ginawa at kung paano ito tinanggap ng taong bayan. So, makikita natin dito, itong uh, midterm elections na ito, na ang uh, administration candidates or yung Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay hindi ho talaga nanalo dito sa Maguindanao. Uh, basically because uh, yung focus siguro, no, yung uh, campaign uh, strategies ng uh, alyansa eh hindi masyado dumating sa ground. Kaya uh, makikita ninyo ang Pilipino naging idolo si Fernando Poe Junior na laging inaapi. Eh pag ang uh, isang tao ay inaapi, eh nakakakuha ng uh, simpatya. Marahil ito ang isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang Alyansa ng Bagong Pilipinas. But uh, sa amin as a local uh, chief executive dito sa munisipyo, hindi ho nakarating sa amin ang uh, mensahe or yung uh, campaign strategy para suportahan ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kaya